Matapos mabigo ang unang pag-atake sa Ukraine, inisip ng Russia na magtatagumpay sila gamit lang ang dami ng sundalo. Hindi isinama sa usapan ang himpapawid, tangke, artilyeriya, tao. Sila ang susi basta kayang magpadala ng marami ang Russia. Marami na ang nagbago mula noon. Sa ngayon, drone ang namamayani sa labanan at pumipinsala sa Russia mula sa loob. Dahilan kung bakit halos imposibleng manalo ito sa digmaan sa Ukraine. Tinututukan ng Kyiv ang mga bulag na bahagi ng Russia, kaya nagiging hindi maiiwasan ang pagkatalo ni Putin. Lahat ito ay dahil sa malaking pagkakamali ng Russia mula simula ng digmaan. Masyado silang nakatutok sa Crimea. Ayon sa Euromaidan Press, noong Setyembre, labing walo napansin ni Dmytro Pletenchuk ng hukbong dagat ng Ukraine ang puwang sa depensa ng Russia. Mahina ang Crimea para sa Russia. Hindi dahil sa patuloy na pag-atake ng Ukraine sa peninsula, kundi dahil matindi ang determinasyon ng Russia na ipagtanggol ang Crimea, kaya isinusugal nila ang depensa sa himpapawid. Sa ibang lugar, mas pinoprotektahan ng Russia ang sinakop nitong Crimea kaysa sa mga oil refinery nito. Pinapalakas ng Moscow ang depensa sa himpapawid sa peninsula gamit ang advanced na sistema dahil sa pag-atake ng Ukraine. Iniulat ng Euromaidan Press na sinabi ni Pletenchuk, ayos lang yan. Gayunpaman, ang problema ay nagmumula sa katotohanang ang paglipat ng mga depensa sa himpapawid na ito sa Crimea ay nangangahulugan na may mga pagkakataon na lumilitaw sa ibang lugar. Sinusulit ng Ukraine ang pagkakataon dahil abala si Vladimir Putin sa peninsulang inangkin noong dalawang libo at labing apat, baka hindi niya natutukan ang pinakamahalagang yaman. May pinong langis ang militar ng Russia. Kailangan ng Russia ng pinong langis para sa lahat ng ginagawa ng kanilang militar. Ang diesel, gasolina, at aviation fuel ang nagpapatakbo sa mga eroplano at unit na mekanisado ng Russia. Habang patuloy na gumagawa ang Russia ng mga produktong ito ng sagana, maaari rin nilang ibenta ang mga ito sa mga bansang handang umiwas sa mga parusa ng kanluran at kumita ng bilyon-bilyong piso sa proseso. Ang problema ay ang kasaganaan ng mga ito. Sobrang umaasa ang Russia sa pinong langis, pero hindi nila sapat na pinoprotektahan ang mga refinery nila. Dahil sa Crimea-shaped na blind spot ni Putin, sunod-sunod na tinamaan ng Ukraine ang mga refinery gamit ang long-range drone strike. Tumindi ang pag-atake ng Ukraine sa mga refinery noong dalawang libo at dalawampu't lima lalo mula Agosto. Noong Agosto dalawampu't siyam, iniulat ng U K R Inform na mismong ang press secretary ng White House na si Karoline Leavitt ay umamin sa epekto ng mga pag-atake ng Ukraine sa mga refinery ng Russia. Habang tinatalakay ang pag-atake ng Russia sa Kiev, sinabi ni Leavitt na kamakailan lang ay umatake ang Russia sa Kiev at uh, tinamaan din ng Ukraine ang mga oil refinery ng Russia. Natanggal nila ang dalawampu porsyento ng kapasidad ng Russia sa pagre-refine ng langis dahil sa mga pag-atake ngayong Agosto. Ayon sa Reuters, umabot sa record na animnapu't apat na milyong tonelada kada buwan ang offline, offline refining capacity ng Russia sa katapusan ng Agosto. animnapu't lima porsyento mas mataas ito kaysa kapasidad ng Russia ayon sa plano nilang maintenance ng refinery. Ipinakita nitong malaki ang pagkakamali ni Putin sa paglipat ng air defense sa Crimea kaysa protektahan ang mga refinery ng Russia. Ang pagkawala ng lahat ng pinong langis ay may epekto sa Russia, lalo na sa larangan ng labanan. Kapag di na ipadala ang gasolina at diesel mula sa Russian refinery, di rin ito nakakarating sa mga sundalo nila. Hindi andar ang tangke at armored na sasakyan sa usok lang. Kung target ng Ukraine ang refinery ng aviation fuel, hindi makakagamit ng missile at glide bomb ang Russia sa mga lungsod ng Ukraine. Inilantad ni Putin ang mahahalagang bahagi ng Russia at hinayaang atakihin ito ng Ukraine ng paulit-ulit. Sumunod ang Ukraine at ang patuloy nitong pag-atake ay nagdulot ng malaking pinsala sa pananalapi ng Russia, ayon sa Al Jazeera. Ayon dito, naglunsad ang Ukraine ng dalawang hakbang na estratehiya ngayong taon para putulin ang supply ng gasolina sa ekonomiya at militar ng Russia at para bawasan ang kita ng Russia mula sa pag-export ng enerhiya. Maraming mga estadistika na nagpapakita kung gaano kaepektibo ang pangalawang bahagi ng estratehiya. Ayon sa Center for Research on Energy and Clean Air, kumikita ang Russia mula sa pag-export ng fossil fuel, kabilang ang maraming produktong pino nilang langis. Bumaba ng dalawang porsyento noong Agosto dalawang libo at dalawampu't lima kumpara sa Agosto dalawang libo at dalawampu't apat. Mas malala para sa Russia, ang dalawang porsyento pagbaba ay pangatlong sunod na buwan na bumaba, na nagpapakitang epektibo ang patuloy na atake ng Ukraine sa kapasidad ng pagpino ng Russia. Iniulat ng oil price dot com na inaasahang bababa ng dalawampu't tatlong porsyento ang kita ng langis at gas ng Russia sa Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima kumpara noong nakaraang taon. Ipinapakita nito kung paano nauubos ang pondo ni Putin sa digmaan dahil sa pagtama ng Ukraine sa enerhiya ng Russia. Kung magpatuloy ang Ukraine, posibleng maubusan ng pera ang Russia sa digmaan. Kung hindi ililipat ng Russia ang air defense mula Crimea para protektahan ang refinery nila, walang dahilan para tumigil ang Ukraine. Ayon sa Politico, noong Setyembre, labing walo bumagsak sa dalawang taong pinakamababa ang benta ng gasolina ng Russia. Bumaba ng dalawang daan at labing pitong porsyento ang benta ng asyam na put dalawa na petrolyo.
na umabot na lang sa labinlimang libo anim na raang metriko tonelada. Yan ang pinakamababa mula dalawang libo at dalawampu't tatlo. Ang benta ng A siyamnapu't limang petrolyo ay bumaba ng isang isang daan at limampu't limang porsyento sa labindalawang libo at animnapung tonelada. Ito ang matitinding pagbagsak na nararanasan ng Russia nitong mga buwan dahil sa biglaang pagsasara ng ilang refinery ayon sa politiko. Ayon sa isang opisyal ng Security Service of Ukraine na nakausap ng outlet, sistematikong hinaharangan ng Security Service of Ukraine ang pagdaloy ng petrodollars papunta sa badyet ng militar ng Russia. Bawat pambobomba sa refinery ng Russia ay nagpapahina sa kakayahan ng agresor laban sa Ukraine. Hindi rin maganda ang sitwasyon sa loob ng Russia. Noong Agosto, iniulat ng The Guardian na may krisis sa supply ng gasolina sa Russia, pagbaba ng benta, at hirap sa pagpapadala ng gasolina. Kailangan ito ng mga sundalo sa frontline sa Ukraine. Tumaas ang presyo noong nakaraang buwan at maraming gasolinahan sa Russia ang naubusan ng supply. Umabot ito sa puntong napipilitan ang mga motorista na pumila ng ilang oras sa pag-asang mapupuno nila ang kanilang tangke. Bagamat hindi ito ang unang krisis sa gasolina ng Russia, kakaiba ang krisis na ito. Gaya ng sinabi ng independenteng gas at oil analyst na si Boris Arenstein sa The Guardian, hindi ito ang unang krisis sa gasolina. Ayon kay Arenstein, ilang beses na itong nangyari bago ang digmaan. Malalaki, koordinado, at sunod-sunod ang mga pag-atake. Walang sapat na oras ang mga refinery para ayusin ang pinsala mula sa naunang pag-atake bago mangyari ang kasunod. Babalikan natin mamaya ang pagkukumpuni. Sa ngayon, tuloy pa rin ang Ukraine sa pag-atake sa mga refinery. Bakit nila ito ititigil? Ang pagpili ni Putin na palakasin ang depensa sa Crimea kaysa protektahan ang mga refinery ng Russia ay nagpapadali sa pag-atake sa mga pangunahing langis ng bansa. Iyan ang ginawa ng Ukraine noong Setyembre dalawampu gamit ang drone strikes na tumama sa mga target nila sa mga refinery sa Samara at Saratova. Parehong naging target noong Agosto, tulad ng paliwanag ni Arenstein sa estratehiya ng Ukraine na ulitin ang mga pag-atake at nakapagtala ng pagsabog at sunog matapos ang atake ng Ukraine. Mahina pa rin ang bulag na bahagi kahit ilang buwan na ang lumipas. Binanggit ito ni Jason J. Smart sa isang usapan kay defense analyst at dating United States Navy Sea, Air and Land Chuck Farrar sa YouTube channel ng The Kyiv Post. Sabi ni Smart, dapat nilang mapansin na lumalala ang sitwasyon at hindi aangat ang kalagayan ng militar ng Russia. Tingnan ang mga pag-atake sa oil refinery. Nahihirapan na ang Russia sa langis. Kita rin ang mahahabang pila sa gasolinahan sa buong bansa. Mabilis silang kumakalat at ngayon, nababawasan na ang kita ng Russia.
Pwede pa rin nilang ibenta ang krudong at pinong langis na meron sila. Matalinong tala. Pero kahit ganoon, lugi pa rin sila sa bentahan. Dahil ang mga bansang bumibili nito ay kailangang makipagtransaksyon sa shadow fleet ng Russia dahil sa mga parusa ng kanluran. Mas maraming panganib, mas malaki ang leverage ng mga bansang iyon, kaya nakakakuha sila ng diskwento. Hindi papayagan ni Putin iyon kung hindi dahil sa digmaang isinusulong ng Russia. Hirap din ang Russia ayusin ang kanilang refinery. Gaya ng nabanggit sa video, sinabi ni Farrar kay Smart habang tinatalakay ang kahanga-hangang kampanya ng Ukraine gamit ang drone laban sa mga refinery ng Russia. Ayon kay Farrar, maganda ang pagkakagawa ng mga pag-atake sa refinery. Ito ang unang kampanya ng estratehikong pambobomba kung saan ang bansang walang estratehikong Air Force ay umatake sa estratehikong target. Panoorin ninyong mabuti ang mga video dahil tinitira ng mga Ukrainian ang mahahalagang bahagi ng refinery, hindi basta-basta kung saan-saan lang. Tinatamaan nila ang mga bagay na inaabot ng walong buwan bago maayos. Bakit inaabot ng ganito katagal bago ito maayos? Hindi makakuha ng piyesa ang Russia dahil sa parusa ng kanluran. Hindi lang ito ang kanluran na pinupuri ang sarili pagdating sa bisa ng mga parusa. Ayon sa Russia, hadlang sa pagkumpuni ng refinery ang mga parusa. Iniulat ng Moscow Times noong Hulyo na atrasado ang Russia sa iskedyul ng pagkukumpuni at ang ministro ng enerhiya ng bansa, si Sergei Saveliev, ay naging kapansin-pansing prangka tungkol sa dahilan nito. Bakit nga ba nagkakaroon minsan ng mga aberya? Tanong ni Saveliev ng patanong. Dahil sa ilalim ng mga ipinataw na parusa na nararanasan natin ngayon, dapat sana ay may apat na buwang nakalaang pag-aayos, pero naantala tayo o hindi natapos sa oras. Tandaan, ginawa ang mga komentong ito bago pa pinaigting ng Ukraine ang mga pag-atake sa mga refinery noong Agosto. Noon pa man, hirap na ang Russia sa pag-aayos bago lumipat ang Ukraine sa paulit-ulit nitong estratehiya ng pag-atake. Ngayon, nawawalan ito ng mahahalagang bahagi sa mga refinery kung saan hindi naman talaga naka-schedule ang maintenance mula pa noong una. Paunti na ang stockpile ng Russia ng piyesang kailangan sa pagkukumpuni at limitado ang pagpapahaba ng gamit nito dahil pinili ni Putin na ipadala ang air defense system sa Crimea kaysa sa mga refinery ng Russia. Kahit anong kumpuni nila, pwedeng masira agad ng mga drone ng Ukraine dahil walang air defense na makakapigil dito. Si Putin ang lumikha ng problemang sumira sa Russia.
Gusto mo bang malaman ang dalawang malaking kabalintunaan dito? Kahit si Putin ang nagtakda ng refinery blind spot para sa Crimea, hindi nagampanan ng maraming Russian air defense unit sa peninsula ang tungkulin nila. Parang sa Crimea, pinapadala ng Russia ang air defenses nila para mamatay. Binibigyang diin ito ng Euromaidan Press na binanggit na noong Agosto na siya ring buwan kung kailan pinalakas ng Ukraine ang kanilang mga pag-atake sa refinery. Nawala sa Russia ang ilang gamit dahil sa drone strike ng Ukraine sa Crimea. Kabilang dito ang isang radio telescope, seventy radio telescope, isang U T O S T radar system, isang coastal radar station, at isang dome ng G L O N A S satellite navigation system. Pinaka nakakahiya pa, nasira rin ang siyam na anim L anim A P radar ng S four na Raan Air Defense System na dapat pumipigil sa ganitong pag-atake. Kahit sa mga desisyon ni Putin tungkol sa Crimea, hindi naman naging mas ligtas ang peninsula kumpara kung pinalitan ng Russia ang air defenses sa mga refinery nila. Sa puntong ito, masasabi mong handa ang air defense ng Crimea. Mas para sa ilusyon ng kapanatagan ng loob ng walumpung libong etnikong Ruso na lumipat sa Crimea mula noong aneksasyon kaysa sa totoong depensa. Dito pumapasok ang pangalawang kabalintunaan. Parang walang saysay lahat dahil hindi mahadlangan ng air defense ng Russia ang mga drone ng Ukraine. Ang kaso ng S four na raan radar system ay isa lang sa maraming halimbawa nito. Ang S five hundred ng Russia, ang pinaka-advanced nilang air defense system, ay napinsala rin ng mga pag-atake ng Ukraine. Ayon sa Euromaidan Press, ang sistemang ito ay dapat kayang sumalo ng ballistic at cruise missiles, hypersonic missiles, at mga strategic na eroplano. Kaya nitong matukoy ang mga target hanggang walong daang kilometro o apat na raan, siyamnapu't pitong milya ang layo, at kaya rin nitong tamaan ang mga ito sa distansyang anim na raang kilometro o tatlong daan at pitumpu't dalawang milya. Dagdag pa rito, maaari itong i-integrate sa S four na raan ng Russia at lahat ng ito ay nagkakahalaga ng malaking halagang dolyar. Anim na raang milyon bawat unit. Kahanga-hanga lahat ng espesifikasyon na yan. Mapapansin mong ang bagong sistemang dinadala sa Crimea ay hindi talaga ginawa laban sa mga drone. Alam mo, iyon ang pangunahing sandata ng Ukraine. Noong Agosto walo, pinatunayan ng Ukraine kung bakit ito malaking pagkukulang. Iniulat ng United twenty-four Media na sinira ng drone ng Ukraine ang isang siyamnapu't walo L anim Yenisei radar system sa Crimea noong araw na iyon. Iyan ang radar system na konektado sa S five hundred.
Ibig sabihin, ilang drone lang na malamang ay nagkakahalaga ng ilang sampung libong dolyar bawat isa para sa Ukraine ang nakapagpadilim sa napaka-advanced na S limang daan. Kaya marahil hindi mahalaga kung hindi napoprotektahan ni Putin ang mga refinery ng Russia gamit ang air defenses dahil masyado siyang abala sa pagpapadala ng mga depensa na iyon sa Crimea. Napatunayang maraming beses na hindi epektibo ang mga depensa laban sa drone ng Ukraine. Kahit hindi direktang tinatamaan ng drone sa Crimea, hindi pa rin nila napipigilan ang drones na tamaan ang ibang mahahalagang target. Sino ang makakapagsabing gaganda ang performance nila sa refinery ng Russia? Malamang hindi rin. Pero kahit papaano, mas mabuti na ang ilang tila walang silbi na air defense kaysa wala talaga. Kung wala ng iba, maaaring magduda ang Ukraine kung sulit gamitin ang mahal na long-range drone sa pag-atake sa mga refinery. Pero pinili ni Putin na walang depensa imbes na maglagay ng kahit kaunti para sa kanyang mga refinery. Ngayon, manipis na ang depensa ng Russia sa ere, kaya wala na itong magawa. Palaging tinatamaan ang mga refinery. Mahina pa rin ang Crimea, kahit na may depensa sa ere ang Russia. Dahil dito, napipinto ang malaking krisis sa militar ng Russia na tila sinisira na ang sarili, habang bigong masakop ang teritoryo sa Ukraine. Balikan natin sina Smart at Farrar para tingnan ang galaw ng militar ng Russia sa Ukraine. Ayon kay Farrar, tuloy pa rin ang regular na pag-atake ng Russia. Dahil magkakalayo ang mga unit nito, hindi nila kayang suportahan ang isa't isa. Hindi magkakaugnay ang mga pag-atake at para sa Ukraine, madali itong harapin. Malaki ang pagkalugi ng Russia. Nagsimula ang mga Ruso ng tag-init na opensiba gamit ang isang daan at pitumpung libong sundalo sa Ukraine. Sabi ni Farrar, umaasa si Putin na ang opensiba ay magpapabagsak sa moral ng Ukraine at magdadala ng matagal na niyang hinahangad na tagumpay sa Russia simula nang simulan ang pananakop. Sa halip, dumaan sa matinding labanan ang mga sundalong Russian at hindi natupad ni Putin ang mga layunin niya ngayong tag-init. Nawalan na sila ng dalawang daan at sampung libo mula noong Mayo. Sabi ni Farrar tungkol sa bilang ng mga nasawi sa panig ng Russia, pinakamababang tantiya ay tatlong daan at sampung libo ang nasawi at sugatan. Hindi na talaga kayang magsagawa ng malalaking opensiba ng Russia ngayon at lalo nang hindi nila kayang gawin ang mga uri ng koordinadong opensiba na kailangan para pabagsakin ang mga kuta ng Ukraine. Malaki ang epekto ng pagkawala ng mekanisadong unit sa buong digmaan. Hindi natin pwedeng balewalain ang mga pag-atake sa refinery at epekto nito sa tropang Ruso sa Ukraine. Nasabi na natin ito dati. Ang pagsira sa mga pasilidad ng diesel at gasolina ay nagdulot ng kakulangan ng gasolina sa mga sundalong Rusya para sa mekanisadong pag-atake. Sa halip, kailangan nilang kumilos sa mas maliliit at hiwa-hiwalay na unit.
At dito tayo bumabalik sa punto na binanggit ni Farrar. Basta may kahinaan si Putin sa pagdepensa sa mga refinery ng Rusya, hindi makakamit ng mga sundalo niya sa lupa ang mga pagsulong na gusto niya. Ang mga isyong ito ay nagpapababa ng morale ng Rusya, kabaligtaran ng layunin ni Putin. Tingnan mo, may mga mamamatay tao ng mga opisyal, sabi ni Farrar. May desertion ng unit, kanibalismo, sakit, at lahat ng sintomas ng talunang hukbo. Kagiliw-giliw ang banggit sa kanibalismo dahil bihira itong iulat sa digmaan sa Ukraine, ngunit nangyayari ito. Noong Hunyo dalawampu, iniulat ng Kiev Independent na nag-leak ang Military Intelligence Agency ng Ukraine, Military Intelligence Agency ng Ukraine, ng Russian radio transmission na nagpapakitang may sundalong Ruso na nagkasala ng pagkain sa kasamahan. Walang nakatakas, kinuha siya ni Brylock at kinain sa loob ng dalawang linggo. Ayon sa tagapagsalita, na kinilala ng Military Intelligence Agency ng Ukraine bilang commander ng Reconnaissance Unit sa ika-animnapu't walo Motorized Rifle Division ng Russia, sinabi sa leaked transmission na hindi rin nagtagal si Brylock, ayon sa commander. Sabi nila siya ay isang dalawang daan, military slang para sa napatay na sundalo. Putang ina, kung kinain niya ang kasama niya, dapat pag-isipan yan. Dapat talagang pag-isipan. Ibig bang sabihin na kailangang isipin ng mga sundalo ng Russia ang kanibalismo kung sila'y maging desperado? Mahirap magsabi ng kulang sa konteksto. Pero ang katotohanang napag-usapan at nangyari na talaga ang kanibalismo, nagpapakita ito ng marami tungkol sa kalagayan ng militar ng Russia ngayon. At mas malala, malamang hindi alam ni Putin na nangyayari ito. Tinanong ni Smart si Farrar kung may pag-asa pa bang masakop ng Russia ang Ukraine. Sa tingin ko, hindi na yun posible, sabi ni Farrar. Hindi rin ako sigurado kung alam ni Putin kung gaano kasama ang sitwasyon. Pero naniniwala akong alam na ito ng kanyang mga general sa puntong ito. Walang gustong lumapit sa pitumpu talampakang conference table at magsabi sa boss kung gaano kagulo ang sitwasyon. Pinakamalaking problema ni Putin ay ang hindi pagsasabi ng totoo ng mga tao sa paligid niya, kaya may mga hindi siya alam. Iyan ang nangyayari kapag pinalilibutan mo ang sarili mo ng mga sipsip, sunod-sunuran, at mga taong mas iniisip ang sarili nilang kaligtasan kaysa sayo. Sa pagtulong kay Putin sa pangarap niyang sakupin ang Ukraine na lalong lumalayo sa abot ng Russia. Hindi lang pag-atake ng Ukraine sa mga refinery ang sanhi ng mga problemang ito sa lupa. Mahigit tatlong taon ng digmaan ang nagdulot ng malaking epekto sa Russia at iba pang isyong dulot ng kalupitan ng labanan. Ang pagsasara ng refinery na nagdudulot ng kakulangan ng gasolina at diesel sa frontline ay hindi nakakatulong. Ang pagkabulag ni Putin ay nagdudulot ng problema sa kanyang mga sundalo ngayon. At nangyayari ang mga problemang iyon dahil ipinagtatanggol ni Putin ang isang teritoryong inangkin niya na akala niya ay ligtas na. Imbes na ipaglaban ang tanging yaman na kailangan nila para sa kaunting tsansa ng tagumpay.
Kung Crimea ang usapan, posibleng mabalewala ang lahat ng air defense na pinadala ni Putin doon. Ang pinakamapanganib na sandata ng Ukraine sa ngayon ay may isang misyon: wasakin ang Crimean Bridge na nag-uugnay sa Crimea at sa mainland ng Russia. Kung bumagsak ang tulay, mawawala ang kontrol ni Putin sa Crimea. Panoorin pa ang aming video at mag-subscribe sa The Military Show para sa updates sa kampanya ng Ukraine laban sa mga refinery ng Russia. Salamat sa panonood.